Guys, nandito na naman po ako nagbabalik dahil may i-share ko sa inyo. At ito po yung isi-share ko po sa inyo dahil mag-unboxing po ako ngayon. Hulaan nyo kung ano to. Tetetet! Oops, nasaan ang kanyang pangalan? Ayan! Nahulaan nyo ba? Ito yung tinatawag na bottom loading water cooler. Diba? So, mag-unboxing tayo guys kasi yung aming water cooler po ay nasira na. Kaya bumili po kami ngayon ng bagong water cooler. Dahil dalawang beses na kami nagkaroon ng problema sa aming luma. Laging tumatagos yung tubig na hindi namin alam. So ngayon, nakaisip na kami na bumili kami ng bago. So tingnan po natin kung maganda ba ito o hindi. Okay? Uy, halika rito, tulong ka. Hindi ko ito kaya. Ayan. Kala mo, kaya ko ha. Ayun pala, no? Di ba hindi natin nilagay doon sa ano? Sa harap niya, ay sa taas yung bote? Yun.
Ano yun sa baba?
Ay, hilain ba? Ito?
Tapon mo.
Ito sila ito.
Hindi.
Oh. Tapos, kala ko hihilain. Ay, nahihila yung box sa baba eh. Ilalagay daw yung luma. Sabi ng isa. Yung luma natin ilalagay dito sa loob.
Ayan na yung ano na kita ko.
Nahihila kayo ito, wala.
Oh my God. Paano hila?
Ito, oh, yung box.
Teka, teka, push ko.
Ayun. Lain yung box. Hilain mo. Yung box na lang hilain mo.
Meron kasing ano dito.
Itayo na lang kayo natin.
Urong mo ulit dito.
Itong ano?
Papunta sa akin. Teka. Na ano yung box eh.
Sige. Itayo na nga lang natin muna. Tayo muna natin. Yung box ulit. Tayo natin. Tayo mo yan. Sige. Oh.
Mama, hindi yan pwedeng igaganon mo.
Kasi nga, baka nga masira eh.
Ba't kasi tinanggal mo to?
Tayo natin.
Sige, pero
Hawakan mo baka.
hindi.
Meron na po siyang hose at hindi na pwedeng itaas yung galon niya. Sa baba na lang po siya, dyan na lang ilalagay tapos may hose na siya. Kasi ito po yung aming luma. Yan. Nasira po yan. Yan dito. Umaapaw po yung tubig dyan, hindi namin alam kung bakit. So, yan siya. Kaya papalitan na namin. Okay. Yan, mukhang maganda naman to. So, tingnan na lang natin kung maganda ba siya gamitin at madali. Palagay ko madali nga siyang gamitin. Kasi hindi mo na bubuhatin yung galon. Ilalagay na lang dito. So, ayun guys, para malaman namin paano siya linisin, try muna namin buksan.
Ayaw na.
Ayan dito. Bakit ayaw mabuksan?
Ayaw? Lifting at
So,
Mama. Lifting at an angle, just push. Ano yun? Pull.
ayun.
Okay.
O yan, ganyan maglinis. Tapos ito ang tatanggalin.
Teka lang.
Okay. Yan. Inaral muna namin. Inaral muna namin paano siya linisin para sa susunod, pag nagamit na namin, at least alam na namin paano namin to linisin.
Remove daw to. Paano?
Ano daw? Ayan, parang lock niya, oh.
Hindi ini. Pero
Ay, hindi. Daming mga ano, laman dito sa loob. Mahirap pala. <laughs> So, ayun guys, nabuksan na po namin. Inaral muna namin bago namin gamitin, inaral muna namin paano siya linisin. Kasi sabi 6 months?
6 months. Every 6 months.
Yeah, every 6 months daw kailangan linisin siya. So, ngayon, inaral namin paano ito bubuksan bago namin gamitin. Para sa sunod, hindi na kami mahirapan. Diba? Mahirap din bubuksan eh. Takot pag ano, hindi mo kabisado. Ayun, okay na dito. Na ano na.
Bago lang kasi. Kaya matitigas pa.
Kaya masikip. So, ayan. Kakaiba to. Medyo kakaiba. Maraming wire. Hindi katulad doon sa luma namin. Nung binili namin, diretso lang lagay yung galon eh.
Hindi mo kasi binubuksan. Hindi mo na. Hindi ba makuha?
<laughs> Nahirapan na naman kaming ibalik. Hindi ba pwede tulak lang?
Kala ko itutulak lang. Wala. Kala ko tulak lang.
Hindi yung tulak lang.
Ha?
Kasi may... Kita mo to.
Oh, kailangan ito ba dito? Pasok sa loob?
Ay, wait lang. Wait, wait, wait. Just push. Ayun, ang ganitong mangyayari.
Ah.
Hello guys.
So, ito na po yung aming luma. Ayan. Ah, paano ba?
Stay like it doesn't
Oh, yes. Nagdala ka pala ng ano ito.
Yeah.
Yes.
You want me to get them out?
Oh, yeah.
Where would you want to put them? In the hallway?
Yeah, you can leave that. You can leave.
I can help them.
Ah, tali. So, ayun guys, natapos na namin pag-assemble at ready to use na po siya. Ayan, ito na po yung kabuuan niya at napakadali pong gamitin. Nahirapan po kami kanina mag-assemble pero nagawa rin po namin. So at least, pag next time kapag maglinis kami, alam na po namin kung paano siya bubuksan. So, yun lang guys, at sana may natutunan din kayo sa ginawa kong video na to at sana nag-enjoy rin kayo, okay? So maraming maraming salamat ulit sa pagsama nyo sa akin. Thank you, thank you. Shout out ko lang po sa aking mga supporters, sa aking mga members. Ayan, maraming maraming salamat po sa inyo mga members. Thank you so much sa walang sawang pagsuporta nyo sa channel ko, okay? So maraming salamat guys at see you next time. Bye!